Ginarantiya ni Senador Alan Peter Cayetano sa pamunuan ng Philippine National Police Special Action Force o PNP-SAF na kanya ipagpapatuloy ang pagtulong ngayong taong 2023. Ito ang kanya naging pangako sa harap ng mga miyembro at opisyal ng PNP-SAF sa kanyang pagdalo sa Thanksgiving dinner sa kampo ng SAF sa Camp Bagong Diwa sa lungsod ng Taguig sa unang araw ng taong 2023. Layunin aniya ng kanyang pagtulong sa SAF upang mapanatili ang peace and order, maging epektibo ang paglaban sa terorismo at insurgency. Tradisyon na ni Senador Cayetano na magtungo sa tanggapan ng PNP-SAF tuwing unang araw ng taon kung saan kailangan na aniya ng pag-upgrade sa amenities at equipment ng PNP-SAF. Ayon kay Cayetano, inikot na niya ang ilang mga kampo ng PNP-SAF sa Mindanao at sa Visayas at nalaman niya na ang kampo ay walang fence, walang wall, walang structure at masaklap pa hiniram lang ang lupa. Sinabi ng mambabatas kay PNP-SAF Director General Police Brigadier General Edgar Okubo na nais niya ng transformation sa amenities at equipment ng PNP-SAF sa abot ng kanyang makakaya. Sa budget deliberation ng 2023 national budget, isinulong ni Cayetano ang 170 milyong pondo ng PNP-SAF para sa facilities at equipment ng PNP-SAF sa tanggapan sa Camp Bagong Diwa. Kabilang sa mga inaprobahang budget ngayong taon ang konstruksyon ng multipurpose building at site development para sa Phase 2 at Phase 3 ng SAF Headquarters building na 75 million peso, construction ng multipurpose building na 10 million peso at ang pagkumpuni sa B-150 armored vehicle na aabot sa 10 milyong piso. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.